Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat ka palagi mga kasawi. At eto, magbabasa tayo ng ating mensahe. Meron bang kumakain ng tilapia na di nila mahal ang babae? So yung ating sender mga kasawi ay isang babae na ang tinatanong niya kung meron bang kalalakihan na kumakain ng tilapia ng isang babae kahit hindi nila ito mahal. So good question ito mga kasawi para sa mga kababaihan at kalalakihan. Pakinggan nyo ng mabuti ito. Magbibigay tayo ng opinion para po sa akin, yes, may mga kalalakihan na kumakain ng isang tilapia na isang babae kahit hindi nila mahal or without feelings, kahit na nagmumukbang sila ng tilapia na isang babae, kahit wala itong nararamdaman ay talagang kumakain sila. Kasi may mga kalalakihan talaga na gano'n na kumbaga tawag lang ng laman, tawag lang ng init nila, tawag lang ng L nila, kaya hindi na nila inaanda kung meron bang nararamdaman sila sa isang babae or wala. Basta mahalaga sa kanila is kapag ka nang init sila sa isang babae ay dead man na lang talaga sa kanila. Basta naaabot sila ng pagka-L na L sila ay kumakain talaga sila kahit without feelings mga kasawi. Pero syempre, after ng pagkain nila sa isang babae na wala silang feelings, so ibig sabihin nun ay wala na rin silang nararamdaman. Kasi dahil sabi ko nga sa inyo, tawag lang ng kanilang init ng katawan. Pero may mga kalalakihan naman na hindi ito kumakain ng isang babae kung wala silang feelings. Kasi may mga kalalakihan na nandidiri din sa isang babae na kumain ng kanilang tilapia kapag lalo ito ay hindi nila mahal or wala silang gusto. Madalang mga kalalakihan na hindi kumakain ng tilapia na isang babae kahit wala silang pagmamahal. Pero syempre, ang mga kalalakihan, mas napipil nilang kumain o magmukbang sa isang babae kapag ka meron talaga silang pagmamahal kasi nakakababad sila, yung matagal na matagal, yung talagang finipil nila kahit na hanggang sa mael yung babae, hanggang sa nauna na yung babae. So okay lang sa kanila kasi nga ine-express nila yung kanilang pagmamahal, ine-express nila kung gaano nila kamahal ang isang babae, kaya mas napipil nila na magmukbang sa isang babae na ganito. Pero sabi ko nga sa inyo ha, madalang ang mga kalalakihan na kumakain na without feelings. Yun talaga bang tawag lang ng laman. Depende na lang yun sa mga kalalakihan kung paano nila dadalhin ang ganitong sitwasyon. Pero sabi ko nga sa inyo, 'di ba, may mga kalalakihan din na gumagalaw ng isang babae kahit wala silang nararamdaman. Kasi tawag lang din ito ng kanilang init ng nararamdaman. So, ibig sabihin kapag ka nakaramdam sila ng L sa isang babae kahit na ito ay hindi nila mahal, so ibig sabihin sumusunggab sila. So, Ginagrab na nila yung opportunity, lalo kapag kang isang babae na mismo nagpapakita ng motibo sa isang lalaki ay talagang mas ini-enjoy ng isang lalaki yung ganito. Kumbaga, syempre, mas madali niya makuha ang isang babae kapag kawan siya nagpapakita ito ng motibo para sa kanila mga kasawi, kasi hindi na sila maghihirap. Kumbaga, palay na lumapit ay tutukain na lang ng mga kalalakihan. So, yun lang po mga kasawi yung aking opinion tungkol dito. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin tungkol dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.